Boss, ano masabi mo kay Kulaog? Hindi lugi ang 12 hours mo?
Hindi lugi. Sulit, sulit.
Ayos naman.
Ayos.
Ayan. Yun lang. Maraming nagsisend sa akin ng video ganitong tunog. Mamaya malalaman ninyo mga boss kung saan galing talaga yan. Ilang mekaniko na sir sa Albay ang tumingin?
Wala.
Tatlo na. Pangapat ako.
Salamat ka.
Pagkatapos nito, maghanap ka na ng panlima, boss ah. Yung mga boss, ito na yung motor ni Idol na taga Albay. Boss, shout out. Magkano dala mong pera?
5,000.
Bay, dadagdagan mo yan ha. Dito muna tayo sa makina, kaya bunot ang kay sir. Dito naman sa rad, goods, bagong-bagong palit are. Naka ano siya, naka pitch bike. Wala namang kalog, okay naman, walang tama. Kaya lang binunot namin mga sir, loose thread ang dalawa. Ayan, kaya ang dumi ng makina ni sir, tagas-tagas. Dalawa ang loose thread, papayos lang natin to. Dito sa loose thread na to, wala namang problema sa ingay. Tagas lang, ayan. Tapos, sa kadena pala kanina, hindi ko na pinakita sa inyo, sadyang maluwag kasi China lang ang nilagay, local lang na kadena. Timing chain, ayan mga boss. Tapos dito tayo sa shims. Boss, itong shims mga boss, apat yan. Ayan. Ang problema ay yung isang intake ay walang nakalagay na shims. Doon pa lang napakalakas ng ingay. Sinukat ko kanina, hindi ko lang napakita nga sa inyo at siyempre malayo, kailangan matapos agad at malayo ang uwian, boss. Ilang oras, boss?
12.
12. Ayan si sir. Boss, wala tayong daya dito. Dito, nagsasabi lang tayo ng totoo. Are, witness natin, sir. Ilan ang shims? Tatlo, apat?
Tatlo.
Tatlo lang, boss. Ikaw, boss.
Ito.
Ito mga sir, kinalog ko na ng kinalog. Malalaglag automatic yan kasi hindi naman yan pag binunot yan dito ang cap, automatic nandito lang yan sa tabihan. Wala nang makikita, sinukat ko talaga, wala. Kaya iingay talaga ng malakas. Sa bulb naman, original naman ng bulb. Ayan, pwede ring iingay ng ganun kasi original, baka dapa na, ayan oh. Nakalubog tong isa, check na lang natin to kung pwede pa or papalit na na. Ang nagiging cause talaga ng ingay mga sir, wala lang talagang shim ang isa. Kaya napakaingay. Sa nagkabit na rin, boss. Tama naman ang kabit mo, kaso may kulang lang na parts. Sa sunod, boss, check nyo lagi at gawa ng sayang naman. Kakaawa din pati ang May-ari, nagbabayad, ayan, pumasyal na sa atin para lang ma-check ulit. Babayad ulit si sir. Tapos dito, tatlo kayong mekaniko. Puta, ginawa nyo, nirestrict nyo are. Alam yan, ginawa. Pinapahirapan mo ba kami? Yun lang mga boss, update ko kayo mamaya kung yun nga lang naging problema sa ingay na. Yun mga sir, ito na yung motor ni Bossing na taga Ibos, taga Albay. Ayan, bago ang lahat, bago ko ipakita ang parts na pinalitan. Shoutout muna natin, hey tropa! Shoutout muna! Ayun!
Shoutout nga pala sa mga taga-Albay dyan. Ere, taga-Albay ka rin. Oh.
Tsaka, i-shoutout mo muna si Danao.
Shoutout kay Toto.
<laughs> Ba't ka kumamot? No comment ka na lang.
No comment, no comment.
Ayan. At saka syempre sa mga tropa natin, ayan, taga Cavite, Gentry. Wala yung ibang ginawa kundi dumayo lang kain. Ayan, Jollibee, baka naman mabigyan mo din kami. Ayan. Dito mga sir, ito na yung motor ni boss. Naandar na. Tahimik na boss, sa palagay mo.
Tahimik na.
Ayos na. Malayong malayo sa dati.
Malayo na.
Ayan mga kay sir. May tik-tik ba ng kaunti? Kaunting-kaunti lang. Kasi meron ako hindi pinalitan dito, yung timing chain. Sabi ko kay sir, baka kakapusin ano sir? Doon muna tayo sa'yo sa kasyang budget. Ayan. Itong kay sir, goods na. Ang pinalitan nito mga boss, ito lang. Tatlong bulb lang. Bakit nga pala nag-cause ng ingay yon? Bukod sa walang shims, kulang na isang shims, napakalakas na ng ingay nun. At saka mga dito mga boss, bawal natin putulan to. Itong dulo ng bulb, huwag niyong gagayahin to na babawasan. Hindi pwede yun boss. Lalagitik talaga ang yung makina. Magagayan. Yan lang mga boss, pwede ka sumubok pag hindi gusto. May ayawan naman yan. Boss, ano masabi mo kay Kulaog? Hindi lugi ang 12 hours mo?
Hindi lugi. Sulit, sulit.
Ayos naman.
Ayos.
Ayan. Yun lang mga sir. Thank you.